Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa kakatapos lang na conference semifinal sa Eastern Conference ng NBA, mga bay, no, sa pagitan ng Celtics at Cleveland Cavaliers. Game 5 to. Panalo yung Boston Celtics, sinapos na nila yung seryeng ito in 5 games sa score na 113-98. So home court mismo to ng Celtics nila tinapos, mga bay, no, yung game and yung series ito kontra sa Cavs. So actually maganda naman yung naging performance ng Cavaliers, pero talagang kinapos sila, masyadong mainit yung Celtics sa game na to. Okay, so dahil sa pagkapanalong to ng Celtics, mag-advance na sila sa Eastern Finals. Third straight Eastern Conference Finals appearance na to ng Boston Celtics. Okay? So waiting na lang sila sa mga kalaban nila between Indiana Pacers or New York Knicks, which is lamang yung New York Knicks sa serye na yon, 3 games to 2. Okay, so abangan na lang natin sa Game 6 kung matatabla ba ng Indiana Pacers yung serye at makapag-force ng Game 7 sa home court ng New York Knicks. Okay? So, I think pa personally kahit alin doon yung pumasok between Pacers and New York Knicks, sa tingin ko Celtics pa rin yung makakuha or magkakampiyon sa Eastern Conference dahil nga maganda. Although may mga lapses minsan yung Celtics, pero maganda yung laruan nila ngayong season na to. Okay, so abangan natin kung sila ba yung magkakampiyon sa Eastern Conference ng NBA. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.